Hello, hello! Happy weekend, everyone! Busy na ba ang lahat para sa paghahanda para bukas sa Christmas Eve?
Kami naman ay wala masyadong preparation dahil kami-kami lang naman ang magsa-celebrate bukas. Kaya pagkagising namin at 9 o'clock ay pumunta na nga agad kami sa Pak'nSave para mag-grocery.
Itong
Pag-grocery ngayon ay yung usual namin na pag-grocery dahil ginagawa nga namin ang pamamalengke every weekend.
Siyempre, pag mag-grocery ay dapat ready na yung listahan mo at yung shopping bags para hindi ka na nga bumili at extra gastusin pa yan. And after nga mag-grocery ay umuwi muna kami ng bahay, nagluto ako ng lunch namin, and after nga kumain ay lumabas na naman kami ni Carlo at dumiretso kami sa Chemist Warehouse para bumili ng mga ibang kailangan namin. After namin sa Chemist Warehouse ay pumunta kami sa Mitre 10 at bibili nga kami ng electric fan. Summer na nga dito sa New Zealand kaya sobrang init na at nasira pa nga yung isa naming electric fan kaya kinakailangan naming bumili ng isa. May isa namang extrang electric fan kaso ginagamit din ni Clay. Dito kasi sa New Zealand pag summer na ay kailangan mo talaga ng electric fan, kung hindi ay hindi ka makakatulog sa init. Bago nga kami pumunta dito ay may nakita na si Carlo sa online kaya pagpunta namin dito alam na namin kung ano yung bibilhin namin. Pero nag-end up kami at binili namin yung isang klase dahil yung nakita namin sa online ay hindi pala masyadong maganda sa actual. Sinabay-sabay na nga namin tong gawin ngayong weekend dahil si Carlo ay wala pa namang work pag weekend. Pag may mga gamit kasing kailangan bilhin sa bahay ay kinakailangan kaming dalawa talaga ang bibili para magkasundo kami kung ano yung bibilhin. Pagkagaling naman namin sa Mitre 10 ay dumiretso kami sa Kmart at bibili nga ako ng apron. Na-stress na kasi si Clay and Carlo sa ginagamit kong apron. Yun yung in-order ko online at hindi nga masyadong maganda yung quality. Ayaw ko pa nga sanang itapon yung lumang apron ko dahil nagagamit pa naman. Pero ang sabi naman nga ng dalawa ay bumili na nga daw ako ng medyo okay na quality para matagal naman ang buhay. Pagpasok namin sa Kmart ay ang daming ng tao dahil nga yung iba ay siguro nagki-Christmas shopping pa rin at naghahabol nga para sa mga panregalo nila sa Christmas. Apron lang naman nga talaga ang pakay namin dyan pero nung nakita ko nga yung mga gamit sa pagbe-bake ay napahinto na naman ako. Pero syempre ay hanggang tingin-tingin lang ako dahil wala nga yan sa planong bibilhin. Pumila na nga agad kami sa counter dahil sobrang haba ng pila at ayaw nga naming matagalan. Natatawa din nga ako dyan dahil parang si Clay lang nga yung kasama ko dahil magkamukhang magkamukha talaga nga silang dalawa, diba? After nga sa Kmart ay dumiretso pa kami sa Countdown Supermarket dahil yung iba ngang nasa listahan ko ay hindi available sa Pak'nSave. Dalawang items lang nga naman ang bibilhin namin dyan pero diniretso na namin puntahan dahil hindi namin alam baka half day lang ang mga supermarkets bukas. So ayun na nga yung mga kaganapan namin ngayong Saturday and after nyan ay umuwi na nga kami ng bahay. I hope nag-enjoy kayo sa vlog natin for today. See you again next time. Bye!